Napaka napaka labnaw na definition ng uh, ng unity yon. Kasi uh, kung sasabihin niya i-open ang lahat ng mga stadium, ang mga arena para sa mga tao para makapag-exercise, maganda yon at dapat noon pa yun ginawa. Uh, pero kung titingnan mo yun, SONA, meron siya sa bawat sektor eh.
Dito naman po, uh, kaugnay pa rin dyan sa uh, issue ng uh, twenty pesos na bigas kasi uh, ang nangyari niyan, um, maraming mga ulat ang mga agri-groups, no, na maraming nananamantala. Kasi uh, nung tumaas yung presyo ng mga imported na bigas, nasa thirty-five percent din during that time yung taripa. Tumaas yung presyo at uh, nakikita nilang uh, magiging uh, uh, hakbang para mapababa is babaan din yung taripa pagpasok dito. Tapos mga ilang linggo or buwan, bumaba na rin yung uh, presyo ng uh, imported na mga bigas, pero nananatiling mababa yung uh, taripa and nananatiling mataas din yung uh, presyo ng bigas during that time. Kung kaya't uh, gumawa sila ng napakaraming hakbang, meron nang nababanggit na maximum suggested retail price, persahan na talagang ipinabababa. Uh, ang ano doon is ang, ang madali nilang makita yung mga retailer. Pero yung mga trader na possible, yun yung talagang mga uh, gumagawa ng kalokohan kasi pagdating mo sa farm gate, sasabihin nila, oh, ito yung bintahan namin, bakit ang mahal-mahal yan sa retailer? Sasabihin naman ng retailer, eh ganito naman yung bili namin. So matagal ng issue patungkol doon sa nanamantala, pero nabanggit ito ng uh, Pangulo sa kanyang SONA na hahabulin niya kung sino man ang gumagawa nito dahil economic sabotage po uh, ito, Prof. Hindi po ba siya uh, huli na sa kanyang mga pronouncement na ito at mas maigi? Kumbaga parang uh, alam na ng lahat na ito talagang nasa gitna, merong problema. Tapos nitong recent lang na SONA, talaga binigyan na, na ng diin na talagang hahabulin ng uh, uh, gobyerno ang sino mang mananamantala uh, dito ng mga traders, Prof.
Ah, alam mo, Admar, ang presyo kasi uh, role yan ng supply and demand eh. Kung binigyan mo ang importers ng leeway, uh, so dumadagdag yung presyo dahil sa importation. At uh, parte ng usapin sa bigas ay ang middleman, no? Uh, ang mga eh, lately nga nag-announce ang N F A na titigil muna sila ng pamimili ng production ng local farmers. Mahirap naman yon kasi saan mo ngayon dadalhin niya ang yang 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 iyong produce? So mapipilitan kang to deal with the middleman na ang mura-mura ng pagkabili pero binobodega nila hanggat tumaas yung presyo. So uh, if the government is sincere in the in putting down the price of rice, They should deal with the middleman. They should deal with the smuggling, yung, yung, uh, sa importation ng bigas, and they should really monitor uh, the price. Kaya yung yung pagbaba ng mga tao sa D T I, sa D A, napakahalaga niyan. At huwag natin kalimutan na kailangan mong bilhin, di ba? Assured uh, sale nga sa ating mga magsasaka kung mabili ng N F A. So lumalabas ngayon, ang daming, ang daming nakastock ang N F A. Kaya nagagawa nila ito. Maganda yung marami kang stock kasi na-maintain mo yung uh, inventory mo in case of a shortage. Pero uh, may epekto yun sa presyo. So kung gusto mo talagang babaan yung presyo ng isang produkto, you have to deal with the several stakeholders on that issue.
Opo, isa pa sa kanyang nabanggit, ma'am. Ah, kayo po ba ay ah, kinilig nung marinig nyo po na ibabalik na yung intrams?
Yung,
Intrams, intramurals po.
ay, ay, al- alam mo, ay, ay, tamang-tama ka. Kasi ako'y bata, nung dineclare ang martial law, ang pumukaw sa isip ko, aba, sandali, parang gintong alay yun ah. Di ba? Parang, uh, kasi nung bata kami at martial law, ako'y martial law baby, abay pinilitan kami mag uh, uh, group exercise, lahat pilit yan. Uh, para maging malakas at uh, mas masustansyang individual sa bagong lipunan. E kinabit pa doon yung love vows. Kaya sabi ko, ang ano na naman ito, reiteration na naman ng sa tatay niya. Pwede namang ibahin, di ba? Uh, pero doon sa sports development o yung intramurals, kung mapupuna mo yung definition niya ng unity, na tama naman. Uh, niname niya, sunod-sunod yung ating mga sport, uh, yung mga national athlete natin na talagang nakagawa ng magagandang uh, pangalan, nag-iwan ng marka sa kanilang uh, sport, no? Doon makikita mo ang Pilipino united pag may sports na na boxing, tennis of late, no? Makikita mo talaga sila, basta Pilipino, uh, nagrarally behind. Katulad na rin ng may mga beauty pageant. Pero napaka napaka labnaw na definition ng uh, ng unity yon. Kasi uh, kung sasabihin niya i-open ang lahat ng mga stadium, ang mga arena para sa mga tao para makapag-exercise, maganda yon at dapat noon pa yun ginawa. Uh, pero kung titingnan mo yun, Sona, meron siya sa bawat sektor eh.
Opo.
So, magpagkakahalanhan.
Opo, ah, na- nakikita nyo rin po ba na kaya naisingit yon? Kasi nabanggit mo nga, every time na may laban ang ah, pambato ng Pilipinas, talagang nagkakaisa. Yung pinaka-recently nga, yung laban ni Pacquiao, kung ano yung nangyari nung panahon ng kasagsagan ng, kumbaga yung kainitan pa niya, eh talagang nagkakaroon po ng ah, zero ah, crime rate, no? Ah, pati mga kriminal, eh, nanonood din. Wala, wala din sila, hindi, hindi sila abala sa <laughs> kanilang mga krimen na gagawin. At ah, nakita mo rin ba na sinadya niya ito para at least, eh, ah, kumbaga mapukaw na ma- makuha pa rin niya yung ah, ah, suporta ng taong bayan, Prof?
Tama ka dun, Admar, no? Uh, nakita natin talaga yan, phenomenon yung kay uh, Manny Pacquiao. Talagang nawawala, nalilinis, walang traffic, walang krimen. Pero ang nagulat naman ako, eh sandali lang, ba't pati si Torre sinama mo? Di ba, i- i- sinabi mo na yung mga batikan. Talagang Hall of Famers yung mga sunod-sunod na sinabi niya mga pangalan. Tapos sinabi niya, ang bagong kampiyon, si Torre. Jesus Ginoo, nakita naman natin kung paano nila ginawa, gumamit ng ng uh, kapangyarihan ng gobyerno, ng pondo ng gobyerno para gawin niyang siya lamang ang nag-define na laban kay uh, Mayor Baste. Sana hindi na niya ginanon. Kahit siya man na, katawa-tawa, eh ba't mo isisingit yan sa, sa SONA mo? 'Di ba? Parang parang ang uncalled for.
Opo. Dito naman po sa usaping pangkalusugan, dahil ah, makailang ulit niyang ah, binanggit na magiging libre na. No, ang gobyerno na ang ah, bahala at libre na yung ah, hospital ah, ah, billing. Kung ito'y maisakatuparan talaga ng ah, ah, husto, ano nakikita mo dito, Prof?
Ay, malaking bagay yan, Admar, ha? Kasi ang number one issue sa aming napopol ay yung uh, meron kang pera para tustusan kung sakaling may magkasakit sa iyong pamilya. Uh, at napakalawak nung sinasabi niya, ha, covering heart, uh, cancer, at saka dialysis. Napakalawak. Uh, at zero billing. Yung zero, zero billing, alam naman natin hindi yan dito nagsimula doon sa dating uh, administrasyon, no? Uh, uh, kung magagawa niya, ako isasaludo sa kanya. Uh, pero ano ba ang mga uh, senyas uh, na mahihirapan niyang gawin? Abay, sandali lang, sino ba naglipat ng pondo ng PhilHealth?
At sino rin nagsabi sa Supreme Court during the oral arguments na hindi nila maibabalik? If in case utos ang ibalik, babalik lang sa twenty twenty-six. So ang tanong ko, saan kukunin ang pera? Maganda yung mga plano eh. At talagang saludo ako dun sa mga plano. Pero saan kukunin ang pera? Ah, pangalawa, nabayaran na ba ang utang ng uh, PhilHealth sa lahat ng mga private institutions? Kasi itong programang ito only on D O H uh, hospitals. Kaya ang D O H the following day, noong Tuesday, kahapon, naglabas ng listahan nationwide ng mga hospital. Eh ako'y nat- natatawa dahil naging guest ako ng isang radio station noong Lunes. Abay, nandun nag-i-explain yung taga PhilHealth at sinabing, ay hindi pa ho namin yan, ano, pinag-uusapan pa lang ho yan, hindi pa ho namin na, naro-roll out. Imagine mo, pumunta si Juan de la Cruz at sabihin, narinig ho namin ang presidente, zero billing, ay kami ho'y mag-a-avail ng programa. Anong mangyayari? Di ba, dapat bago mo i-launch yung mga yan, uh, nakaskate mo, kasi parang ang dating sa akin, yung SONA, uh, ginawa niyang isang uh, cabinet meeting na kung saan nag- nag-uutos siya. Ito, gawin ito, ganyan, ito, ganyan. Pero parang hindi na pag-usapan sa, uh, sa cabinet level. Uh, kasi kung napag-usapan yan, yung post-SONA would have been sila ang mag-i-explain, ito po yung gagawin, ito po ang deadline, ito po ang sasabihin. Even yung internet na, uh, at e-gov, yung e-gov, pag tiningnan mo, ako na-experience ko yung e-gov, pag ikaw eh turista at lalabas ka ng bansa, napaka-inefficient, parating nag-i-stall, parating nag-freeze. Imaginein mo, ilagay mo lahat doon ng serbisyo ng gobyerno. So, malaking problema yan. So, kahit sa digitization eh, uh, kailangan pag-aralan nila talaga kasi yung connectivity, oo, marami-rami na. Uh, at marami siyang sinasabing absolute numbers, no? Uh, I would rather suggest that they come up with a percentage. Ilan ba yung five million na benefici- uh, bene- beneficiary sa sa tertiary education? Ilan ba yan sa percentage ng anong total? Kasi pag sinabi mong million, ay, di ang laki. Pero kung kunyari yan eh five percent, ay hindi natin na nasusulba ang problema.
Opo, ah, ah, panghuli na lang po patungkol din, ah, din po doon sa budget. Ang sinabi niya na hindi niya aaprubahan, bahala na daw magka ah, ah, reenacted yung ah, budget basta hindi naaayon doon sa kanilang mga proposal. Kasi alam natin, yung lahat ng mga opisina ng gobyerno may kanya-kanyang ah, ah, proposal, tapos hihimayin niya ng ah, D B M bago ibibigay sa Pangulo at ah, recently nga ah, kanyang inaprobahan yung mahigit six point seven trillion pesos na proposed ah, ah, budget. Eh alam naman natin ang nangyari sa nakalipas na budget na ito yung gusto ng ah, gobyerno sa executive, sa lahat ng opisina, tapos bigla na lang, pagdaan sa BICAM, meron ng mga insertions na nangyayari. Nakikita mo ba na kakayanin ah, ni, ah, ah, ni Marcos Junior na mahimay talaga yan at ah, mahanap kung ah, ano man yung posibleng mga anomalya, kagaya nung naalala ko na nagkaroon din ng reenacted budget sa panahon ni ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Alam mo, uh, Admar, ako hindi naniniwala na papayag siya sa reenacted budget. Uh, dapat ang sinabi niyan, I will exercise my veto powers. Yun ang talagang political will. Kasi yung reenacted budget, ano bang ginawa niya sa uh, twenty twenty-five? Di ba may vinito siya pero hindi... At ang nakakagulat doon, kinuha niya yung, yung breakdown sa D P W H. And then what? Ano ang binito niya? So meron rin siyang pinaboran. At yung pinaboran, napakalaki ng insertions. So ako maniniwala na gagawin niya yan. Uh, imaginein mo kung sa twenty twenty-six, hindi aligned sa N E P at reenacted budget yan. So meaning in twenty twenty-five na nasa pending sa Supreme Court. Sandali lang, Mister President. Sino bang pinakamalaking insertion doon? Hindi ba yung pinsan mo? So ang akin, he has to exert his uh, leadership. Na hindi lang, again, uh, talk is cheap. We need action this time.
Alright, Prof, siguro huli na lang. Ah, sa kabuuan ba, generally, doon sa naging ulat ng Pangulo, pasado ba para sa inyo yung ah, naging ah, ikaapat na SONA niya?
Ako, ako'y iniipit nyo, no? Ganyan din yung iba. Ang, ang, ang akin lang <laughs> masasabi, to be consistent, uh, I will give him uh, conditional four. Uh, one ang ma- mahusay, uh, four yung conditional. Conditional dahil naghahanap ako ano ang katapat niyang listahan na yan in terms of budget. Uh, pag nagsubmit siya ng N E P niya, titingnan ko ngayon, lahat ba itong promiso na sinabi niya nasa N E P? Pag-check, oh ba, okay. Tapos babantayan natin N E P to the General Appropriations Bill ng Kongreso, yung G A B. At tapos titingnan natin, susunod ba sila, lalo na yung dalawang liderato, uh, sa sinabi ng presidente. Uh, at tatawagin ba niya itong dalawa at sasabihin niyang, pwede ba sumunod kayo? Alam mo, ang telling, uh, Jade at Atmar, what if ilabas ng Supreme Court ang decision nila sa G A A twenty twenty-five?
Yun.
Within Within the time the President submits the budget or during the time ng budget season hanggang October, hindi kaya tayo maging lantatoy na gulay? Uh, <laughs> makikita natin, uy, uh, ayan na naman si Supreme Court, no? So, um, dapat yung ating mga nanonood na iintindihan ho ang branches of government kasi ang executive implements, uh, legislative enacts, and the Supreme Court interprets. So yan ho ang nasa saligang batas, galangin po natin yung proseso.
Alright, Prof, maraming maraming salamat po ha, sa inyong oras at sa pagbibigay po ng impormasyon ngayong umaga. Sa ulitin po, mabuhay po kayo at ingat po.
Salamat sa inyong dalawa. Mabuhay kayo.